Welcome guys to my vlog. I love you all. Ito mga halaman ko mga palalabs. Oh. 5 years na ito mahigit. No? Mahigit 5 years na yan. Ayan oh. Almost 5 years na yan oh. Ganda no. Ano? Orange. Orange ang ano niya, kulay. Orange ang kulay niya. Sa baba. Ano? Oh, sa baba. Pula. Pulang-pula. Pulang-pula mga palalabs. Pulang-pula. Saka orange. Yung 5 years, almost 5 years. Mahigit. Yan. Dito, ito ang ano ko, ang paligid ko. Maraming mga halaman ko. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga guys. Itong mga halaman ko mga guys. <laughs> Si Kevin mga guys. Ito ano ko, kalatia, galing sa ano insan ko doon sa Bukidnon. Ito insan, nandito ng kalatia mo, pero wala pang, hindi pa namumulaklak. Bago lang ito eh. <laughs> Insan kong si ano, si Dodoy. Oh, si Dodong ay. Ito naman mga palalabs. Ito naman mga palalabs, oh. Yan, mga ano ko, bulaklak. Nandun naman sa itaas mga palalabs, oh. Oh, yan. Sa taas. Ang agisa. Agisa, agisa. Yan, mga palalabs. Ayan, mga palalabs.
Yan, mga palalabs. Ano ko yan? Mga palalabs, oh. Yan. Begonia yan. Yan ang begonia ko. Yan, begonia. Ang ganda ng kulay. Orange rin ang big begonia ko. Oh, yan. Maraming mga ano ko sa itaas. Mga hanging plant ko. May begonia, pink at saka orange. Ayan. I love you all. Hello, madlang people. Mabuhay. I love you all.